Kilalanin ang twenty-five year old boyfriend ni Keanna Reeves. Muling natagpuan ni Keanna ang sarili sa isang May-December romance kay Briant Scott Lomboy, isang twenty-five year old na aspiring actor-singer. Tatlong taon na ang nakalilipas mula nang pumasok si Scott sa showbiz at hindi siya nawawala ng pag-asang darating din ang swerte niya. Si Scott na graduate mula sa Kolehiyo San Agustin sa Biñan City ay nagsimula ang pagsubok sa larangang ito nang manalo siyang second runner-up bilang kinatawan ng syudad sa Ginoong Laguna noong March twenty nineteen. Tahimik na tumakbo ang mag-iisang taong relasyon nila ni Keanna. Kapwa raw desisyon ng dalawa na huwag itong ipangalandakan pero hindi rin sila umiiwas na makitang magkasama. Kahit na malaki ang kanilang age gap, marami silang napagkakasunduan. Ipinagmamalaki ni Keanna ang pagiging responsable ni Scott na tumutulong ito sa kanya sa pagbabayad ng bills. Sa marriage plan, imposible pa ito sa ngayon dahil hindi pa annulled ang kasal ni Keanna sa dating asawa. Sinabi naman ni Scott na alam ng pamilya niya ang kanilang relasyon. Tanggap din daw niya na may mga mang-iintrigang peperahan o gagamitin lamang niya si Keanna, pero hindi siya apektado dahil wala umanong katotohanan ang mga paratang.